So, idol, nandito na naman kami sa may maisan. Pupunta kami manguha ng ganta, mga idol. Kasama ko nga pala si Sandy at saka si Kuse. O, me kami gapa, idol, maningang nyo ay gagapag ganta, mana tawe ta jami ta. Try mi.
Idol.
Tawangan na rin, tumakang. Yara ta me kami na lamang ganta, pa anay gagapay emi kanang. Oh, ayan na, idol, yung nakuha ni Sandy, oh, tatlo. Oh, di ba? Ganyan yung kukunin namin, idol.
Hanapin mo yung mga kasama mo.
Yan, meron na. Punta kami doon sa may looban pa, mga idol.
Para may baon kami bukas.
Para gapa iga so balumi so nu umma. Yan, titingin kami dito sa maisan nila. Doon sa may pinaka ano, gitna, mga idol. Oo, kung nato nyari. Dito to green. Ayan, idol, naulan. Pero nandito na kami sa looban ng maisan. Naulan na, idol, hindi na tayo makapag-video. Dahil malakas na rin yung ulan, idol. Ayan, idol. Pauwi na kami. Maulan, idol. Malamig na kasi, kaya uwi na kami, idol. Buti may cellophane yung cellphone. Hindi tayo nakapag-video ng paghuli, idol. Aroy. Lamig, idol. Yan yung nakuha ko, idol, oh, nasa galon, oh. Medyo konti nga lang, pero okay na, idol. At least makakatikim na naman tayo ng ganta. Makakasising na naman po kami ito ganta, gapa. Yan, lupe kami ngana.